Ngayon, mega love shoutouts. Ayan. At andito na naman po tayo ay nagkayayaan pong kumain sa Indian Food Palace. At ang restaurant na yan, ayan, Indian restaurant po yan. At ayan po yung kanyang entrance. At napakaganda po ng entrance. At kami nga po ay dumating na dyan sa lugar na yan. Ayan, at hinihintay namin ng aming mga kasama dahil meron pa kaming kasama na kasunod na yung aming boss na maglilibre. At syempre sa sobrang lamig, pumasok muna kami sa loob. At yan ang makikita natin sa loob. Ayan ang sobrang napakagandang place sa loob. Sobrang luwang yan at first time nga namin pumasok dyan. At ang una niyo mabubungadan ay ang napakagandang center table na puro gold siya at ang loob niya ay puro kristal na kulay blue at white. Ayan, at syempre habang nag-aantay po kami ng aming mga kasama, selfie dito, selfie doon. Ayan, akala niya siguro ay kami ay nagsiselfie picture. Hindi niya alam ay video. Yan ang kasama naming bago. Yan yung masre. Yan. At syempre naman ay uh, pero po tayong mga nakikita mga kristal. Ang mga design niya po ay puro gold. Ang gaganda na kanilang mga design sa loob. At super laki talaga ng Indian food na yan. O, ayan, di ba? Selfie-selfie muna habang hinahantay natin ang aking mga kasama. At syempre, ayan, nag-i-emote yung aking isang kasama. Di ba? Ang ganda ng design niya. Super laki talaga. Ayan ay ang tinatawag na Indian na restaurant. Indian Palace kung tawagin nila yan. So, habang hinahantay natin ang mga kasama namin, syempre ikot-ikot muna tayo dahil first time nating makapas makapasok sa ganyang restaurant. So ayan, nagdatingan na nga at namumuna ang aming napakaganda at napakaseksing amo. Ayan, sila po ay huli nang dumating dahil sila ay na, ah, na ano, na mali ng location. O, di ba ang dami nila? Ayan, so naghahantay na kami at kami ay gutom na gutom na kakaantay. So bali, ayan, nagkagulo na kami. Hindi namin alam kung saan kami papasok dyan. Ayan, at ang aming kasamahan. Ayan. Hindi namin alam kung saan namin papasukin ang uh, daan. So bali kami ay hindi pa pumasok sa loob ng kainan at natakot kami na kami ay pagbayarin. Bahala na ang ma mauna, ang magbabayad. Ayan, so bali sumakay kami sa, uh, sasakay kami ng ele- elevator. Ayan. Sakay kami ng elevator at sobrang uh, dami namin, halos di na kami magkasya. At ayaw na humandar ng elevator. Ah, di ba ang gulo-gulo namin dyan sa loob ng elevator? Ayan, kasama namin, nagsiksikan na kami at syempre sa sobrang bibigat na mga kasama namin, hindi na namin, hindi na umandar ang elevator.
So ayan, at uh, nakapasok na nga kami sa family section. Ayan, diba? O habang kami ay nag-aantay, binigyan naman kami ng ah, pulutan. Ah, chicharon na malalaki na halos asin laki ng pamaypay. Sa bali, habang nagkakainan muna, ang gaantay kami ng order namin, nagkakainan muna kami, o diba?
Unbelievable! Maganda! لا لما الاكل تترتب السفرة ونصور صور شو
So ayan na nga, no, at uh, hindi na namin ma, ano, naubos na namin yung aming kinakain. At ayan, dumating na nga ang aming in-order na mga Indian food. So ayan lang siya mga guys. So sobrang gutom namin. Yan, syempre alam naman natin na ang mga Saudi ay puro sila ay salad. Yan ang aming in-order. Tingnan nyo ang dami naming mga kinain. Ganon din naman, kaso nga lang, masaya kasi ang uh, pagsasama-sama. First time lang magyaya ng aming boss na mag, uh, maglibre. So ayan ang aming pagkain. Gutom na kami at tara na, kainan na tayo mga guys. So at pagkatapos nga naming magsikain, ayan ang aming kinainan. Halos walang tapon, puro talaga kain. Dahil sa sobrang mahal, Diyos ko. Ang amo namin nagwaltas yan para lang maging masaya. Maging masaya siya sa araw na yan. At diba?
مسكت معاهم التنظيف الحين. بدرية غسلت يدها في الصحن.
شيلي الطرحة على الوجه السموح. آه، قاعد أسوي لكم جو، قال لك بسوي فلوق مالت.